Kitang-kita ang patuloy na paglago ng ekonomiya ng Calatagan, isang second-class municipality sa Batangas. More than a century ago, isa lamang hasyenda sa probinsya ng Batangas ang Calatagan. Pabrika ng asukal lang ang nag-iisang imprastruktura nito. Ibang-iba na ito sa ngayon, kung saan mayroon na itong complete establishments. Sa katunayan, ipinagmamalaki ng Calatagan ang one hundred percent establishment ng public elementary school, barangay hall, healthcare center at daycare center sa bawat barangay nito. Mayroon ding first-class beach resorts ang Calatagan, kaya naman itinuturing ang munisipalidad bilang promising ecotourism destination sa Luzon. Sa katunayan, ayon kay Mayor Peter Oliver Palacio, Calatagan lamang ang lugar sa Batangas na may reef. Isinusulong ni Mayor Palacio ang balanced development strategy na nagbibigay ng proteksyon at conservation sa rich coastal at marine resources ng munisipalidad, kasabay ng pag-promote sa tourism, agriculture at fisheries. Dahil sa lumalagong ekonomiya, maraming negosyante ang pinipiling mag-invest sa Calatagan. Isa sa magagandang investment options dito ang real estate property dahil sa pagiging tourist magnet ng lugar. Halimbawa na lang dito ang Sandari, isang beach club and wellness residential community ng City State Properties and Management Corporation. Ipinopromote ng Sandari ang financial security dahil sa pag-i-invest dito, tataas ang value nito sa paglipas ng panahon. With top-of-the-line amenities at beachfront luxury, nakahanda ang Sandari na maging premier destination. Sabi nga ni Mayor Palacio, paradise ang Calatagan. Bukod sa napakaganda ng lugar, lumalago pa ang ekonomiya at kompleto ang establishments dito. In short, nandito na ang lahat. Kaya naman, masasabing tiyak na magiging successful ang pag-i-invest sa paraisong ito. At yan ang special report. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.